So hi at welcome ulit dito sa ating channel. Eto na mga tol, One Punch Man Chapter 192. Pagpasensyahan nyo na muna ang boses natin sa ngayon dahil sa paus tayo. Kaya ayun, bago tayo magsimula, huwag kalimutan mag-subscribe at ilike ang video ito bilang suporta sa ating channel. Bale sa last chapter, nakita nga natin na nag-resign si Sekingar sa Hero Association para lumipat sa Neo Heroes. Pero nalaman din natin na balak pala nilang mag-spy at yun nga ang plano nila ni Child Emperor na naunang lumipat sa Neo Heroes. Bukod dun, inatasan nga rin ni Sid si Metal Bat na maging bodyguard ni Sekingar at pareho nga silang lilipat. Ipinakita rin na nagbabalik na nga sa kwento si Garo. Bumalik nga siya sa pagte-training kay Bang at dumaan muli sa pagiging junior. At sa last part naman ng chapter, ipinakita nga ang pagdating ni King. Inamin niya nga lahat ng totoo kay Bang at gusto niyang palakasin siya nito. Subali ayan na nga ang nangyari sa last chapter at dito na magsisimula ang chapter 192 ng One Punch Man. Narinig na nga ni Bang ang sinasabi ni King na mas palakasin daw siya. At bakit nga raw kailangan mas lumakas pa nito, naabot na nga raw niyang si King yung kapangyarihan na hindi na mapantayan. Sumagot nga dyan niyang si King na hindi nga raw ganon, pero muli ngang nagsalita si Bang at sinabing dati nga raw nung bata talagang napaka-untouchable niya at talagang nag-struggle din daw siya sa pagde-decide kung paano niya talaga gagamitin yung kapangyarihan niya. At napapaisip din daw siya noon na kung sobrang napakalakas niya talagang mapupuksa niya lahat ng evil sa mundo. Pero talagang napaka-imposible nga raw nun at kahit nga raw si Garo na dumaan sa parehong training talagang nabigo rin sa huli. At kahit na nga raw maging gaano kalakas yang si King hindi nito mapapanghawakan yung katahimikan ng mundo. Sa ngayon nga raw talagang tinatarget ng mga monster ang mga ordinaryong citizen. Kaya sa halip na mas palakasin nga raw nila yung sarili nila, mas okay raw na i-develop nila yung ability ng mga taong mas mahihina sa kanila. Sumagot naman dito si King na hindi nga raw naiintindihan ni Bang. Nanlaki na nga ang mata niya dito, hindi nga raw ganun yung ibig sabihin niya. Napakasimple nga lang daw ng problema niya, isang araw siyang mahina at talagang gusto niyang lumakas. At napakalayo niya nga raw sa napakalakas na taong iniisip ng iba. Lahat nga raw yun kasinungalingan lamang at talagang napakahina niya. So hindi na nga mahina ang boses ni King nung sinabi niya yan at talagang biglang-bigla nga dito ang mga disciple ni Bang at hindi nga sila makapaniwala. Kaya tinanong nga ni Charanko na kung ganun hindi totoo yung kwento kay King na lumipad nga raw ito dala ang napakalaking bomba na kayang sirain ang solar system at ginamit nga raw ito sa isang napakalaking black hole. At yun din daw pagbalik ni King sa nakaraan para wasakin ang meteor na tatama sa mundo na magwawakas sa mga tao. At pati rin daw yung na-foreshadow ng mga major mythologies yung pagsilang ni King. Lahat ba raw talaga yun walang katotohanan? Sumagot nga ng oo si King pero hindi naman daw ganun kalala yung mga kasinungalingan niya. Binanggit pa nga ni Charanko sa mga kasama niya na ginawa nga rin daw ni King na punching bag ang moon at nag-iwan pa nga raw ito ng crater. At dahil nga dyan pinatigil na ni Bang ang mga disciple niya. Sinabi niya naman kay King na siguradong masyado raw itong na-pressure sa expectation sa kanya. Dapat daw itong maging proud sa kanyang sense of responsibility.
Hindi naman daw nito kailangang saluhin lahat dahil sa meron naman daw siyang kakampi na tutulong sa kanya. At yun nga raw walang iba kundi ang Hero Association. Natutuwa nga raw siya na ipinaalam nito ang kanyang kahinaan dahil ang malalakas nga raw talagang alam ang mga kahinaan nila. Hanggang sa hindi nga raw nito nakakalimutan na walang limit sa pagiging malakas, siguradong maaabot niya nga raw ang gusto niya. Kaya dito nga talagang parang nanlumo na yung si King dahil sa parang hindi nga naniniwala si Bang na mahina nga siya. Parang ang pagkakaintindi ni Bang hindi nga maabot ni King yung expectation sa kanya. Gaya na lamang syempre nung mga kwentong pinagsasabi ni Charanko na alam nga natin ang pinakamalakas na kalbo talaga ang kayang gumawa. So dahil nga sa hindi naniwala si Bang nagpunta naman itong si King dito kay Bam. Sinabi niya ni Bam na narinig niya na nga raw ang gusto nito, ang kapangyarihan na talagang nasa complete different dimension. Hindi niya nga raw maintindihan kung anong iniisip ng nakababata niyang kapatid kung bakit inirefer itong si King sa kanya. Pwede nga raw itong mag-training kasama siya panghabang buhay pero siguradong hindi nga raw nito maaabot yung gusto niyang kapangyarihan. At mula nga dyan ipinakita nga ni Bam ang teknik niya na Whirlwind Iron Cutting Fist. Talagang kaya nga raw nitong patayin agad ang kalaban as long as mauna siyang gumalaw, pero siguradong hindi nga raw interesado si King sa ganitong klaseng cheap na tactics. Mula nga dyan pinakitang talagang inis na inis nga yang si King. Tumawa nga lang dyan si Bam, matanda na nga raw siya para maprovoke at maunang umatake. Kaya gagawan niya na nga lang daw ito ng introduction letter. So ang nangyari in-refer na naman si King at ayaw nga siyang turuan ng mga pinupuntahan niya. Sunod niya nga pinuntahan ang jodong ito at hindi nga makapaniwala ang leader sa ginawang introduction letter ni Bam. Wala nga raw itong matututunan sa dojo nila. Alam nga raw nila na talagang nakakatakot ang King Style Qigong Arts pero talagang hindi nga raw sila makakatulong para makapag-develop ng bagong ultimate technique. At dahil nga dyan binigyan na naman ng introduction letter yang si King. Sa pagpunta niya nga sa gym talagang nabigla rin ang mga ito. At sa pagpasok pa nga lang ni King talagang parang takot na takot na nga sa kanya ang tatlong ito. Sinabi na nga lang ng isang lalaki na talagang mababait na nga raw sila simula nung dinurog sila ng human monster. Kaya wag nga raw sanang magwala dito yang si King at i-introduce nga raw nila ito sa ibang lugar. Mula nga dyan talagang napakarami pang kung sino-sino ang napuntahan ni King, pero ganun nga lang din at talagang ayaw nga siyang tanggapin ng mga ito. Nanlulumo na nga rito si King, talagang hindi man lang daw maniwala ang lahat sa mga pinagsasabi niya at talagang ganun na nga raw kalala yung maling imaheng pinasok niya. Pinasa-pasa nga raw siya sa napakaraming mga lugar at talagang aabutin na nga raw siya ng gabi. At nakarating nga siya sa kuwebang ito sa gitna ng kabundukan. At dito sinabi ng huling nag-refer na ang pinuntahan pala ni King ang sinasabing final training ground. Yun nga lang daw tingin niya ang lugar para kay King at yun nga rin daw yung lugar para sa mga gustong lampasan yung limit nila. At talagang takot nga rin daw siya kay King kaya nirefer niya ito sa talagang napakalayong lugar. At mula nga dyan dito talagang takot nga na pumapasok si King dito sa kuweba. Pero sa pagpasok niya nga dyan ay ang nakita niya ay parang isang naaagnas ng katawan.
Mula nga dyan talagang takot na takot niyang si King. Akala niya nga ay mami ito. Napahiyaw na nga siya dyan habang naiisip niya na nakita niya na ito sa anime. Yung kailangan mo raw mag-isip ng nakaraan at hinaharap at kung ano-ano pa. At hinding hindi ka nga raw makakaalis nang hindi ka nakakapagbigay ng perpektong sagot. Hindi nga raw talaga yan ang hinihiling niya at mula nga dyan talagang napakabilis tumakbo niyang si King. At ipinakita nga muli ang bangkay at buhay pa pala talaga ito. At sa patuloy ng pagtakbo ni King pababa bigla nga siyang nagulat nang makita niya si Manako. So kung maaalala nyo, naging tropa nga ni Saitama at ni Flashy Flash si Manako sa naging raid sa Monster Association arc. Bigla nga siyang nawala after nun at kahit nga si Saitama at si Flashy Flash talagang hindi alam kung nasan si Manako. So nagulat nga rin si Manako kay King at dali-dali nga rin itong lumayo. Habang si King naman bumalik na lang sa Hero Association sa apartment ni Saitama. Naglalaro na nga dyan ang dalawa at as usual talagang lagi pa rin talo yang si Saitama. Sinabi dyan ni King na talagang pagod na nga raw siya. Pareho nga lang daw sa laro talagang mahina siya. At sa tuwing malalagay sa peligro ang mundo talagang mas lalong lalaki yung kasinungalingan patungkol sa kanya. Ano nga raw kaya ang gagawin niya? Mukhang wala na nga raw siyang choice kundi ang magpabugbog sa isang monster bago malaman ang lahat at gulpihin siya ng mga ito. Siguradong game over na nga raw siya at wala na siyang pagpipilian pa. Tumingin nga ang pinakamalakas na kalbo kay King at sinabing magbuhat na nga lang daw ito. So kung iisipin talagang parang maganda nga ang payong ito ni Saitama dahil sa wala ngang tumanggap sa kanya para i-training siya. Siguradong kayang-kaya niyang mag-provide sa sarili niya ng mga equipment or kung hindi naman pwede niya ngang gawin yung ginawa ni Saitama. 100 push-up, 100 sit-up, 100 squat at 10 km run. Kasunod habang nag-uusap nga si Saitama at si King may bigla na lamang nagdoorbell. Napatanong nga si Saitama kung si Genos ba raw yon at nagtanong naman si King kung nakatira ba raw ito sa malapit. Sagot ni Saitama nandyan nga lang daw sa kabilang room si Genos. Pinaalis pa raw ni Genos yung ibang mga hirong nakatira doon at talagang seryoso nga raw si Genos kahit na muscle training lamang yung maituturo niya. Pero sa pagbukas nga rito ni Saitama ng pinto hindi pala si Genos ang kumakatok. At eto pala walang iba kundi ang grupo ni Fubuki. Pinapasali niya pa nga rin si Saitama sa Blizzard Group at pag ginawa niya nga raw yun ibibigay niya nga raw ang top quality beef na ito. Pero mula nga dyan talagang ayaw sumali ni Saitama at sinarado niya nga agad ang pinto. Binuksan naman agad ito ni Fubuki at sinabing masyado naman daw ang pagbati sa kanila ni Saitama. Sabi naman ni Saitama patuloy pa rin daw sa paghanap ng miyembro si Fubuki. Kailangan na nga raw nitong tumigil umasa sa ibang tao at magsimula na nga raw itong magbuhat para sa sarili niya. Sabi naman ni Fubuki wala naman daw siyang intensyon na mag-rely kay Saitama. Babaguhin niya na nga rin daw ang policy para lahat ng miyembro targetin na maging A-class hero. Pero mula nga dyan bigla na lamang umeksena itong si Ruber. Hinangkab niya nga ang quality beef na dala ni Fubuki at talagang nabigla nga ang mga ito nang makita nila ang asong yan. Pinipigilan nga ni Fubuki si Ruber pero talagang hindi nga nito binibitawan ng karne at napaisip nga siya dyan na parang nakita niya na dati ang asong yan.
Nakalaban nga ni Fubuki, ni Bang at ni Bam etong si Ruber nung magkakasama sila sa Monster Association Arc. At ewan ko ba kung bakit talagang hindi mamukha ng mga hero na dating ang monster etong si Ruber. Siguro ay dahil sa talagang napakaliit na nga ngayon ni Ruber at napaka-cute niya na nga. So habang nangyayari nga yan, eh sinabi ni Saitama na salamat daw sa pagbibigay ng treat kay Ruber. Sabi naman ni Fubuki kay Saitama kung aso niya nga raw ito, eh patigilin nga raw agad. At nang matapos ngang kumain ng aso, eh talagang parang tuwang-tuwa nga ito. Sabi ni Fubuki, eh wag na nga raw itong tumingin pa dahil sa hindi na nga raw ito bibigyan pa. Umalis na nga dyan yang sila Fubuki at sinabing babalik na nga lang daw sila. At sinabi naman ni Saitama na magdala nga raw ito ng mas marami pang treats. At sa pag-alis nga ng Blizzard Group, eh pinapakitang nakasunod nga dyan yang si Ruber. Napakabilis na nga ng takbo nila, nasa 100 km na, pero talagang hindi nga nila maiwan-iwan ang aso. At hanggang sa office nga ng Blizzard Group, eh talagang nakasunod lang yang si Ruber. At kasabay nga niyan, eh merong tumawag sa opisina na may nagpakita nga raw na monster. Nilabanan nga ng Blizzard Group ang monster na to, pero talagang napakalakas nga at makikita dyan na talagang talo sila kahit marami na sila. Pero nakasunod pa rin pala sa kanila si Ruber at bigla nga nitong inatake ang monster. Napakalakas nga ng naging pagsabog, wasak nga ang monster at biglang bigla nga ang Blizzard Group. At dahil nga dyan dito, eh pinapakitang pinapakain na ng grupo si Ruber. Tanging mga high quality beef nga lang daw ang gusto ng aso, pero talagang wala nga raw pakialam si Fubuki at magdala pa nga raw ng mas marami. At naka-indicate nga dyan ang asong si Ruber eh sumali na sa Blizzard Group. At currently ang grupo ay merong absolute strongest pet dog. Subali ayun, talagang napakalaking power up nga nito para sa Blizzard Group. Isang dating country nga itong si Ruber at isa nga siyang disaster level dragon. Although humina na nga siya dahil sa mas lumiit nga siya, eh kitang kita naman natin kanina na tinalo niya lang saglit yung monster na hindi matalo ng grupo. Siguradong hindi na nga ibabalik ni Fubuki etong si Ruber kay Saitama. Hindi niya nga ma-recruit ang pinakamalakas na kalbo pero na-recruit niya naman ang pinakamalakas na pet nito. So ayun, eto na ang kabuuan ng video natin at kung nagustuhan mo ay huwag mo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. Maraming maraming salamat sa inyong panunod at mag-iingat kayo palagi. Bagang!